Good morning, guys. Happy Thursday. Today is April twenty-five. And magpe-prepare ako ng baon ni Nathan. He will go to school. But before anything, I will take muna my maintenance. Okay. So today, I prepare chicken nuggets for him. Sana wag niyang paglaruan.
Napakapihikan niya sa pagkain, guys. And kapag ka naboboard siya or ayaw niya na dun sa pagkain, pinaglalaruan niya. Eh, kaya naiinis siguro yung sa school, yung teacher nila, yung L S A. Tapos, I prepare him milk. At saka ina-avoid din namin sa kanya yung mga matatamis, mga may sugar. Iiwasan namin kasi magiging hyper siya. Ah, hilig niya ito mamaya. So, I'm preparing his baon. And then Daddy is giving him bath. So, Daddy ang nagpapaligo sa kanya. Tapos, ihahatid din siya ni Daddy. And then, sunduin ko siya. Puro mga crunchy at crispy ang pinapabaon namin sa kanya. Kasi nga dahil sa kanyang sensory problem. Hindi naman problem, kaya lang parang may sensory issue siya.
Time check guys. Almost two o'clock na. I'm preparing. Susunduin ko si Nathan. So, maglalakad lang ako. Mga more or less fifteen minutes. Sunduin ko si Nathan. Hi guys. Magto two P M na. Aalis muna ako. Susunduin ko si Nathan. And maglalakad lang ako. And then, see you later. Hi guys. Dito na kami sa bahay. Check natin kung kinain niya yung baon niya. Tubig, hindi niya naubos. Cornflakes lang. Saka chicken nuggets. Pero sabi, hindi na daw allowed ang chicken nuggets. Nathan! Yung crackers hindi niya kinain. So, once a week, binibigyan sila ng fruits. So, binigyan siya ng orange. Ito, hindi rin niya kinain. Ito lang siya ng tubig. Honey, I'm vlogging. Honey, you didn't eat. I don't know. So, dumating din si Daddy galing sa work. So, binili namin, ayaw din niya. Napakaselan sa pagkain. Hindi ko na alam kung anong papakain sa kanya. Ay, nako. Nathan.
Check ko yung diary niya. Meron silang diary. So, sinusulat ko ano yung nangyari ngayong araw na to. Hindi daw allowed ang chicken nuggets. Taking him to the toilet, but sometimes. See you later, guys. Ayusin ko muna tong gamit ni Nathan.